Magandang araw mga Lods, may bago tayong update mula sa PhilPost. Pwede na ulit kumuha ng postal I D. Sa video na ito, ibabahagi ko ang mga kinakailangang requirements, kung saan maaaring mag-apply at kung magkano ang magagastos para makuha ang iyong postal I D. Kung kailangan nyo ng mabilis at valid na government-issued I D, siguraduhin tapusin ang video para sa kumpletong impormasyon. Isang mabilisang video lang po ito, pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa channel ko ay mag-subscribe ka muna at i-click ang notification bell para updated ka sa mga informative video na i-upload ko. Diretso na po tayo sa mga requirements. Una ay ang Postal I D Application Form. Pwede niyo po itong i-download online. Pumunta lang sa mga search engine na ginagamit ninyo. I-type niyo ang Postal I D Application Form. Tapos hanapin niyo lang itong downloadable form ng PhilPost at i-click niyo lang. Pagdating dito, i-click niyo lang itong P I D Application Form. Automatic na po itong madadownload sa inyong mga device. Pagkatapos ay ipaprint niyo lang po ito at fill upan lahat ng hinihinging information. Madali lang naman po ito dahil lahat po ay personal information lang ninyo. Basta lahat ng may check na pula ay kailangang fill upan at hindi pwedeng iwang blanko. Pangalawang requirements po ay ang inyong proof of identity. May limang primary proof of identity na tinatanggap ng PhilPost. Ito po ang birth certificate, S S S U M I D I D, G S I D, passport, at saka driver's license. Kung meron ka ng alinman sa mga ito ay pwedeng isa lang ang dadalhin mo. Pero kung wala kang hawak ng alinman sa mga primary proof of identity na ito ay pwede ka pa rin magdala ng ibang valid I D. Pero dahil yon ay tinatawag ng secondary proof of identity, ay kailangang dalawang I D ang dadalhin mo. Basta wala sa limang listahan na ito ang dadalhin mo ay dalawa po ang required. Ito po yung listahan ng mga secondary proof of identity na tinatanggap ng PhilPost.
Ang pangatlong requirement naman ay ang inyong proof of address. Ito po yung tinatanggap ng PhilPost na proof of address ng mga applicant. Una, barangay certificate issued within three months before your postal I D application. Kailangang hindi pa lumagpas ng tatlong buwan ang hawak mong barangay certificate bago ka kukuha ng postal I D dahil kung lagpas na ay hindi nila ito tatanggapin. Pangalawa ay ang mga utility bills tulad ng electric bill, water bill, internet, cable at iba pa. Pangatlo ay ang bank statement, pang-apat, credit card billing statement, at panghuli ay certified true copy of place or title issued by Land Registration Authority or Real Estate Tax Receipt. Magdala lang po ng isa sa mga proof of address na nabanggit ko. Pero kung wala kayo kahit isa sa mga ito ay ang pinakamadaling kunin po dyan ang barangay certificate. Kung nakumpleto nyo na ang tatlong requirements na ito ay pumunta lang sa pinakamalapit na capture station sa inyong lugar at isubmit ang mga requirements. Doon na rin po kayo kukunan ng picture, biometrics at saka signature. Ito naman po yung listahan ng mga capture station sa buong Pilipinas.
Ito naman yung posibleng babayaran ninyo sa pagkuha ng postal I D. Para sa mga first time at renewal application ay five hundred four pesos ang babayaran ninyo. Para naman sa mga rush application ay six hundred fifty pesos ang babayaran ninyo. Kung available na ang inyong postal I D ay i-deliver ito sa inyong mga address. Narito naman po kung ilang araw kayo maghihintay bago dumating ang inyong postal I D. Kung within Metro Manila lang ang address ninyo ay nasa fifteen working days lang ang hihintayin ninyo. Pero kung nasa other cities and provinces kayo outside Metro Manila ay maghihintay kayo ng twenty working days. At kung nasa remote provinces and islands naman kayo ay thirty working days ang hihintayin ninyo bago maihatid ang inyong postal I D. Valid po ang postal I D ng three years kaya siguradong magagamit ninyo ito sa anumang mga transaksyon na nagre-require ng mga valid government-issued I D. Maraming salamat po sa panonood mga Lods at sana ay may natutunan kayo sa video na ito. Mag-subscribe na rin at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Kita-kits sa susunod na video mga Lods.